Sa video na ito ay bibisitahin natin ang ginagawang kalsada na magdurugtong mula Zambales patungong Tarlac.
Woo, ganda. Solid.
Ang Capas-Botolan Road ay isang malaking proyekto ng D P W H na naglalayong gawing mas mapadali at mabilis ang biyahe mula Tarlac hanggang Zambales o Zambales hanggang Tarlac. Ang kalsadang ito ay umaabot ng sixty-eight kilometers at kokonekta mula Capas Tarlac hanggang Botolan, Zambales. Inaasahang mas mapapabilis ang biyahe mula tatlong oras patungong isang oras at dalawampung minuto. Nagsimula ang proyekto noong taong twenty thirteen at inaasahang matapos ito sa taong twenty twenty-five. Kasama ang proyekto ng pagtatayo ng thirty-six kilometers na natitirang kalsada at walong tulay. Sa ngayon, mayroong natatapos na eighteen kilometers sa Tarlac side at sa Botolan naman ay mayroon na natatapos na fifteen kilometers. Kaya ang katanungan ng nakakarami, matatapos ba ang proyekto sa taong twenty twenty-five? Tara, silipin natin ang ginagawang proyektong ito na kokonekta mula Zambales patungong Tarlac o Tarlac patungong Zambales.
Good morning guys! Welcome back po sa aking channel. Uh, tribute lang tayo guys no ating adventure kahapon kasi ito po yung uh, part two ng aming ride dito sa Zambales. Kahapon po nagmula po kami sa Taguig, pumunta po kami ng Mangatarem sa Pangasinan, tapos tinagos po natin yung mula sa Katutubo papuntang Daang Kalikasan, tapos yung trail hanggang makalabas kami ng Santa Cruz, Zambales, at yun na po yung Daang Kalikasan. Ito po yung link sa para sa mga hindi pa nakakapanood, pwede nyo pong panoorin. At dito kami nakapag-stay sa Masinloc, Zambales. Dito po yan sa Lake View Hotel. Ayan. Ito, napakaraming room dito. Pwede kayo ditong tumuloy. At ngayong araw po, ang biyahe naman natin, isisilipin natin yung ginagawang daan ng Botolan Capas Road. Yun po yung magiging alternatibong daan para mas mapadali yung biyahe mula dito sa Zambales papunta po ng Capas Tarlac. Ang biyahe natin halos tatagal lang ng mga isang oras at kalahati lang naman. Nga pala guys, hindi po kami natuloy ng Mapanuepe kagabi kasi gabi na po kami nakarating dito.
So inisip namin baka <laughs> maligaw kami sa, sa lahar. Kaya try namin puntahan po mamaya. Try nating tumuloy kung kaya pa pag natapos tayo kaagad dito sa Botolan Capas Road. Let's go! Time check, nine seventeen ng umaga. Paalis pa lang tayo dito sa Masinloc, Zambales. Guys, ang gamit nating helmet ngayon itong S E C Kronos Carbon. Yun oh, yung paborito kong helmet. Napaka lightweight, tapos dual visor. Ayan oh, may visor sa loob. Oh. So ang gamit ko yung clear, tapos hindi ko na kailangan dalhin yung pinakang smoke na lens niya kasi meron na siya sa loob. At ito naman po yung ating riding jacket. S E C din po ito. Ah, lagay ko na lang po dito sa description yung pangalan nitong riding jacket. Nalimutan ko na eh. <laughs> Maganda to, mesh. Tapos itong ibabaw may pagka silk. Ito naman para nagre-repel ng init ng araw. Kaya presko lang to guys, oh. Baka kahit sobrang init dito sa Zambales ngayon, presko pa rin dahil yung hangin tumatagos dito sa mesh na tela niya. Yan naman ang kagandahan nito. Tapos yung gloves natin, S E C din yan guys. From head to toe, provided by S E C Motosupply. Maraming maraming salamat po. Yan, kakalabas lang natin ang Masinloc.
Kain! Mangan kan! Kain! Mm.
Mabagal na internet.
Guys, eto na. May bisita tayo. Hey! <laughs> Si A J Travel Vlogs. O si Jonathan. Ayan, papakainin muna natin. Ano par? Kamusta motor? Iyon, kamusta motor? Okay na. Kasi nung unang araw, dapat kasama namin siya pero nasira yung kanyang motor. Yung langis, tumagas. Kaya ayan, sumunod siya sa atin.
So dito tayo ngayon sa Iba Zambales Zone one. At nasa thirty-two minutes na lang guys, makakarating na tayo dun sa Botolan Capas Road. Thank you po. Thank you po. Lakas ng truck oh. May sakay na isang truck. Yung truck sinakay sa truck. <laughs> This way to Santa Barbara. Oh, so kanan kami. Guys, dito na tayo pinapakaliwa ni Google eh. two hundred meters. Nakalagay dito Santiago, Mambog. Dito sa papuntang kaliwa. Dito naman kay Google, nakalagay dito Zambales Tarlac Road. Kaliwa na tayo dito. Ayan.
Yung kabundukan na yan guys, yan yung nagse-separate sa Tarlac at saka Zambales. Actually malapit lang ang Tarlac dito sa Zambales eh. Yung kabila lang ng bundok na yan. At ito yung kalsadang ginagawa. Yan, tatawid yan doon sa bundok. At ito po yung pupuntahan natin ngayon. Kaya mas mapapabilis na yung biyahe mula dito sa Zambales papunta ng Tarlac. Kasi ngayon, kasalukuyan, ang nagiging biyahe natin from Zambales is pumupunta pa tayo ng Olongapo. Pag natapos itong kalsada na to, mas mapapadali ang biyahe. Hindi na tayo pupunta ng Subic, hindi na tayo pupunta ng Olongapo. Mababypass pa natin. Malaking tipid yon. At alam nyo guys, ang kalsada na ito ay matagal na po itong ginagawa. Bago pa pumutok itong Mount Pinatubo, ginagawa na po itong kalsada na to. Kaya lang, ayun nga, pumutok yung Mount Pinatubo, nasira at nahirapan na silang mag-build. Kaya ngayon, tinutuloy po ulit. Wow, ang ganda ng kalsada na to oh. Pag-ahon mo, ayun yung bundok sa harap. <laughs> Tapos sa kabila, oh. Ang ganda rin ng bundok. Woo, solid. Ay, wow. Ganda, ganda ng kalsada. <laughs> Ayan pa. Woo! Ganda nitong bundok, guys. Ganda. Ayan na, malapit na tayo. seven minutes na lang. Mararating na natin yung bridge. Hey! Bless mo na kay Ninong. Ayan, mamimigay si Ninong. Mamimigay sa mga katutubo.
Ikaw maghawak. Bigyan mo sila lahat.
Yun. Share, share ha.
Hati-hati kayo, ha?
Hati-hati, hati-hati.
Hop!
Ayan tuloy, problemado nila kung paano nila hahatiin.
Salamat.
Namroblema tuloy sila kung paano nila hahatiin kasi buo, walang barya si Ninong.
Bilangin mo, bilangin mo sila.
Ninong A J Travel Venture Travel Vlogs.
Hindi, kunin mo muna lahat. Hahatiin natin.
Ayan.
O, ayan pa. O, teka.
Ayan, meron pa.
Two, ilan kaya? thirteen.
O, ito pa. Sino bang katiwala nyo? Wait lang, wait lang.
Wait lang, wait lang. one, two, three, three ninety.
three ninety.
three ninety divide thirteen.
Divide two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen.
thirteen kayo, di ba?
thirteen, thirteen.
O, tigta thirty pesos kayo.
thirty pesos!
Okay? Pamalit nyo, ha?
Bye-bye! <laughs> Tuwan-tuwa sila, oo, di ba? Yan yung hindi, hindi mababayaran ng kahit anong halaga, yung ligaya, yung tuwa, yung ngiti sa kanilang puso na ayun, makatanggap sila ng ganon.
Konting ano lang yan.
Guys, dito pala sa kabilang side is ang lawak ng lahar. Bago mo marating yung bundok na nakikita natin dyan, kailangan mo nang tawirin yung napakalawak na lahar dyan sa kabila. Ang lapad pala nung lahar na yan. Tapos ito, may bundok dito. Tapos paikot tayo. Tapos dyan sa kabila na yan, nandun po yung bridge na pupuntahan natin. Lapit na, six minutes. Ayan yung bundok guys dito sa kanan natin. Bago mo matawid dyan mula dito, tatawid pa tayo ng lahar. Ang lapad po ng lahar. Kung mapapansin nyo guys, itong kalsada na to, halos sakupin na siya nitong mga halaman dito sa gilid oh. Itong malalaking halaman na to. Kaya mukhang bibihira yung dumadaan dito kasi nga, yun nga, hindi pa ito tagos papunta po dun sa Tarlac. Kaya ngayon titingnan natin kung hanggang saan to. Ayun oh, kagaya nito oh. Halos sakupin na nitong mga halaman, mga damo dito sa gilid. Ito na. Authorized Vehicle Only. R R B Quarry. Temp Asia. Ah, ito yung mga quarry, nagko-quarry na uh, pwedeng bumaba dito sa part na to. So ito, basahin natin dito. Uh, R R B Sand and Gravel Quarrying. Ayun. Quarrying nga guys dyan sa baba. I S A G permit. Yan yung mga permit nila. So may permit naman. So ito po ay Barangay San Juan, Botolan, Zambales. Ay, tara. Diretso tayo dito. Saan ba? Diyan ba? Diyan ba? Ah, diyan pala tayo. Okay, sige. Go. Let's go. Dito pala. Hey! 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 <laughs> Ah, okay. Okay na may kalsada pala. Hindi pala sobrang tarik. Ayun, ayun yung bridge guys. Oh. Ang laki. Ang taas. Tsaka ang laki nitong bridge na to. So, ito po yung bridge. Tapos, may daan dun, oh. Ah, bababa pa dito. Pwede bumaba pag ganun. Para matawid natin yung kabila. Ayan, okay. Ha, ito pala. Ito naman yung sa kaliwa. Mukhang truck yung dumadaan dito sa baba. Baba tayo dito sa tulay. Grabe itong project na to, oh. Tayo sa ilalim ng tulay. Woohoo!
Ah, tingnan nyo guys, oh. Sa ilalim tayo na yon itong tulay na ginagawa. Ang laki. Grabe, napakaganda dito, oh. Sarap dumaan dito sa tulay na to. Ito guys, yung maganda dito sa tulay na to, pag nabuksan to at saka passable na, ito yung bubungad sa inyo, napakagandang bundok sa paligid. Grabe. Ganda. Tingnan nga natin dito. Ayan, may mga ilog. Hanap tayo ng lugar na medyo malilim. Ganda dito sa lugar na to. Woo, ganda. Solid. Napakaganda dito pagmasdan guys, oh. Yung kalsada dito, nandun, ayun, tinabas po yung bundok. Iikot yan dyan, papunta dyan. Malayo-layo pa guys. Pero matagal na daw po itong sinimulan, itong kalsada na to. Yun nga lang, nasisira dahil sa lahar. O nasira dahil sa lahar. Yung unang construction na ginawa dito. Ayan. Pwesto muna kami dito sa malilim. Guys, welcome. Nandito na po tayo ngayon sa ginagawang bridge na magkokonekta patungo ng Tarlac at dito sa Zambales. Ito po ang Botolan uh, Tarlac Road. So dito sa part na to guys, pagtawid na pagtawid ng ilog, isementado na po. Medyo malayo. Malayo na yung tatahakin. Babalikan natin yan soon pag naka-C R F tayo. Guys, lapitan lang natin yung isa sa mga poste na paglalagyan nitong tulay. At kung mapapansin nyo po, itong tulay na ito, napakakapal po ng kanyang base.
Ayan po, oh. Ganyan po kakapal yung base niyan. Oh. Halos, ayan oh, ganyan po siya kalapad guys, oh. Ayan. Tapos, yung mga bakal na ginagamit dito, ang kakapal. Kaya talagang masasabi natin na safe. Safe ito pag natapos itong daan na to. At saka maganda yung pagkakagawa. Tapos ang pinakamataas po na, na poste, ang kasukat niya is seventh floor. So sinukat ko kanina doon sa kanilang hulmahan at saka yung uh, pinapatungan ng mga tao, yung inaakyatan ng mga tao para makapaggawa nitong isang poste. Ganun po siya kataas. At uh, doon sa part na yon, yung pong base ng kanyang uh, ito poste is medyo nakakalkal na dahil tumawid nga o dinadaanan ng tubig. So nakakalkal siya unti-unti. Hopefully sana uh, hindi siya makalkal ng todo o kaya gawan pa ng base na mas malapad para kahit uh, rumagaragasa yung tubig o makalkal man is mas makapal yung base nito. Kasi yung base niya guys, mapapansin nyo, yan o, kung anong sukat nito hanggang sa taas, tapos mas lumapad lang dun sa taas. Yan o, isang straight lang. Pero syempre, engineer yung nag-construct nito, engineer yung mga nagplano nito. Kaya alam natin na safe ito at tatagal itong tulay na to kahit daanan ng malalakas na tubig, raragasaman dito yung mga buhangin, safe pa rin ito. Guys, madagdag ko na nga rin pala itong kinatatayuan itong bridge na ginagawa is napapalibutan ng napakagandang kabundukan. Ayan oh. Diba? Napakaganda. So pag natapos ang construction nitong kalsada na to, tiyak dadayuhin to, marami magpipicture dito sa lugar na to kasi napakaganda oh. Parang Chocolate Hills pero kalbo yung bundok oh. Ganda.
Para siyang ano, para may kinukuha oh. <laughs> Woo.